Hala, sino kaya sa kanilang tatlo? May nangyari sa anak ni nanay. At nanay ng Tres Marias nagulat. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Nanay ng Tres Marias bakit nagulat? At may nangyari sa kanyang anak. Sino sa kanilang tatlo? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa magkapatid na mahiyain na kung saan ngayon nang ang mga susunod na mga araw makikita na natin na tumira na sila sa kanilang bagong bahay. Hindi talaga natin matiyak kung ano ang darating sa ating mga buhay. Tulad ng magkapatid na ito mga kalingap na sa hindi inaasahan pati rin sila ay hindi nila inasahan na magkaroon sila ng magandang tahanan. Dahil yun sa pagmamahal ng mga viewers na walang sawa na nanood sa kanila at kaya sila nagkaroon ngayon ng magandang bahay. Hindi sa pinagmayabang po natin na maganda ang bahay nila ngunit kitang-kita naman po natin kung ano ang pinagkaibahan mga kalingap sa kanilang dating bahay kaysa ngayon. Nakakatuwa lang isipin na ang inakala nila ay hindi na nila mararanasan ang ganito ngunit sa isang iglap dumating ito sa kanilang buhay. Maganda itong pagkunan ng lakas ng loob mga kalingap. Ang kwento sa buhay ng Tres Marias na kahit na sa mga mabibigat na pagsubok at kahirapan sa buhay ang kanilang nararanasan ngunit hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa. Kaya hindi hadlang ang kahirapan at pagsubok na dumating sa ating mga buhay mga kalingap ay mapasuko na kaagad tayo. Isipin natin na mayroon pang mga pag-asa kaya patuloy lang hanggat sa makamit natin ang tagumpay tulad sa kalagayan ng Tres Marias ngayon. Masasabi nating nagtagumpay talaga sila sa kahirapan dahil ang dating nakasanayan nila ay hindi na nila ito mararanasan, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Nanay nagulat, at may nangyari pala sa anak niya, sino ito? Yan ang ating makikita sa video.
Nagulat ka ba na may gamit na? Ha? Nagulat ka may gamit na?
Nagulat po ako.
Hindi mo, ano, akalain?
Hindi ko po akalain na kumpleto na dito sa loob ng bahay.
<laughs> Talagang kayo na lang yung kulang na, no? Ngayon, teka. Ngayon ay, um, kasi yung susi. Ito. Iyon ko na po sa inyo yung susi. Palakpakan naman dyan, guys! Palakpakan, makasama. Iyon ko na po sa inyo yung susi para makapaglinis-linis ka po dito. Okay, Nay? Kahit hindi mo na po kayo lumipat. Para mas makapaglinis ka, makapag ano. Ito na na yung susi po. Susi. Susi ng sasakyan. <laughs> Ay, iba pala ito. Anay. Ah.
Thank you po. Thank you po, Kuya Rab.
Yan. Sayong-sayo na po ang tahanan na to. Ika one hundred fifty-four ata. Ang ganun. Nay, anong nararamdaman mo na at naglipat lang kayo dito sa sa Cam Norte, may bagong bahay na. <laughs> Ano po? Sige, Nay, naluluwa si nanay, guys.
Masaya po ako kasi po, kung di po kami pumunta dito, wala sabi matulong. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo kasi natagpuan po ninyo kami.
Di ba, Nay, nabanggit mo, grabe yung pinagdaanan niyo dun sa Camarines Sur.
Sobrang hirap po.
Ang Panginoon talaga, Nay, no, pag kumilos, talagang uh, kahit ang, ang kahit grabe na yung pinagdaanan mo, Nay, pag si Lord talaga gusto kong i-bless, i-bless ka niya.
No.
Kasi yung kwento mo sa amin, di ba? Yung nangyari sa anak niyo po.
Opo.
No? Yun yung nangyari sa anak niyo.
Kaya nga po, ayaw ko nang bumalik doon.
Pero mahal pa rin kayo ng Panginoon. Ano po?
No.
Kasi kahit um, di man natin lahat ginusto yun, pero yun, nandiyan pa rin si Lord, nagpaparamdam sa inyo. Pinagpala kayo ni Lord ng ganitong bahay. Nakilala kayo ng Team Kalingap. Di ba, Nay? At ang pinaka-importante doon, yung matulungan natin itong mga bata na mabago. At unti-unti na natin nakikita sa kanila yung pagbabago.
Opo.
Hindi na sila yung talagang iiwas sa'yo, lalayo sa'yo. Di ba? Marunong na sila makipag-usap. Pag tinanong mo, sasagot. Tataka nga ako na eh, si, si Lolo madaldal eh.
Yun nga po.
<laughs>
Kasi ko lang mahihain talaga.
Hmm, mahihain lang. Pero magbabago pa yan. So ano tay? Dito ka na lang.
Doon na lang ako sa bahay bumalik.
Ay. <laughs> Bakit? Ang ganda ba ka dito oh? Ang ganda ba ka tayo dito? Oh, may ano kayo.